Ang K-pop group na All-Time Hall of Famer or A H O F ay sinalubong ng napakainit na pagtanggap mula sa libo-libong fans sa Araneta Coliseum noong Agosto thirty-one. Ang grupo na binubuo nina Steven, Jongwoo, Woongki, Shuaibo, Park Han, Juwon, Chihen, Daisuke at ang Pinoy Pride na si J L Gaspar, na dati ring miyembro ng P-pop boy group na PLUUS, ay produkto ng matinding labanan sa survival show na Universe League. Mula sa kanilang opisyal na debut noong July one ngayong taon, patuloy ang kanilang mabilis na pagsikat at lumalawak na fanbase. Maaga pa lang ay dagsa na ang mga fans sa paligid ng Araneta. Ngunit higit pa sa simpleng paghihintay, ramdam ang dedikasyon at pagmamahal ng fandom na tila isang malaking pamilya dahil sa mga inihandang sorpresa para sa grupo. May motorcade na may kasamang banners at cheering, libreng pamimigay ng merch at customized freebies sa kapwa fans, L E D billboard ads sa EDSA at iba't ibang fan-led events na ginanap habang papalapit ang concert.
When we heard about the FanCon, of course, lahat naman, uh, hindi lang kami, kundi yung iba pa mga fan base and also mga fans. Uh, we wanted to share our love and support to A H O F. That's why we prepare yung mga gantong small projects, fan support para ma-enjoy ng mga fans yung darating na fa- uh, FanCon, which is today.
Hindi lang ang mga Pilipino ang nakiisa sa espesyal na araw na ito, maging ang mga international fans ay nakiselebrate tulad ng dalawang Australian vloggers na sina Mikey Dobb and Shelly San na lumipad pa or nalipad pa mula sa Australia patungong Pilipinas para masilayan ng personal ang kanilang minamahal na A H O F. Ang kanilang pagdating ay patunay na ang musika ng grupo ay umabot na sa iba't ibang panig ng mundo.
Well, this is my first time to the Philippines, and I love S B nineteen and BINI, but A H O F made me come to the Philippines for the first time.
Only the music, but just the vibe overall. Because I feel like the culture here is a lot different, especially with all like amazing.
We, we, we've spent like two hours taking photos with people.
I'm very overwhelmed, but I really appreciate everyone. Oh, you guys keep shining, all right? Stay strong, keep going, all right? Yeah.
Sa mismong concert, mas lalo pang naramdaman ng grupo ang walang kapantay na suporta ng kanilang fans. Kaya naman hindi nag-atubili ang A H O F na ibuhos ang lahat ng kanilang enerhiya, emosyon at talento sa bawat performance. Bilang espesyal na pasasalamat, nagbigay sila ng tribute sa Filipino fans sa pamamagitan ng pag-perform ng Go Up ng S B nineteen, isang iconic na kanta mula sa P-Pop Kings na siya ring naging inspirasyon ng marami sa fandom.
Sa mga ganitong pagkakataon, mas nasasaksihan natin ang tunay na diwa ng musika, na ito ay hindi lang tungkol sa tunog at sayaw, kundi sa koneksyon, pagmamahal at pagkakaisa muli. Pinatunayan ng mga Pilipino na sila'y kabilang sa mga pinakamapagmahal, pinakamaalab at pinakatapat na fans sa buong mundo. Para sa AHOF, ang gabing iyon sa Araneta ay hindi lang isang concert. Ito'y naging simbolo ng pangarap, tagumpay at pagmamahalan sa pagitan ng isang grupo at kanilang global fandom.